Pakita ang references, sabay insulto. Dumating ang abogado dala ang last will. Lahat natigilan. May bagong may-ari ng property. Pumirma ang lola, saka ngumiti. Ngayon, usap tayo ng may respeto. Hapon sa lumang bahay na kahoy, naglalanguyan sa alikabok ang sinag mula sa kapis windows. May amoy ng lumang libro at furniture polish. May tiktik ng orasan sa dingding. Sa sala, nakalista ang mga upuang inukit pa noong panahong may kalesa sa kanto. Sa dulong mesang bilog, nakaupo ang isang lola sa puting cardigan. Payapa ang mukha, bitbit ang simpleng beige na shoulder bag. Sa harap niya, may lalaking nakasuot ng dark suit, hawak ang clipboard, nakataas ang kilay na parang lagi nang may mali sa kausap. Sa likuran, tatlong magkakamag-anak na nakapolo at blouse ang nakamasid, abala sa pagtingin-tingin sa isa't isa at sa pag-review ng questionnaire. Sinong paboritong ulam? Gaano kabilis magplantsa? Marunong bang mag-alaga ng aso? Tinawag nila ang lola bilang aplikante para sa kasambahay. Anong pangalan? Tanong ng nakababatang babae, halos hindi masilip ang tingin sa mga mata. Merced po, sagot ng lola, mahinahon. Ilang taon na? Sapat para magtrabaho at magtaguyod, biro niya. Pero hindi natuwa ang mga kaharap. References, meron? Sabat ng lalaking nakasuit, sinundan agad ng, at wag yang kapitbahay-kapitbahay lang. Tinapik-tapik ng isa sa likod ng papel. Sana po maagang gumising. Ayaw namin ng inaantok. At sana mabilis sa utos. Napatingin ang lola sa lumang portrait sa dingding, larawan ng isang ginoong na nakabarong na mahigpit ang tingin, pero may kurot ng lambing sa gilid ng labi. Kilala mo yan? Tanong ng isa, parang nais ipakita ang distansya nila sa naka-frame. Oo, maikling tugon ng lola. Matagal ko po siyang kilala. Kung matagal mo siyang kilala, bakit hindi niya hiningi dati ang serbisyo mo? Sarkastikong tanong ng nakasuot na suit. Sabihin niyo na lang kung kaya niyo ang general cleaning, gardening, pati pagdidrive minsan kapag wala si Mang Ben. Tumango ang lola. Marami po akong natutunang gawin sa bahay, pero may iba rin po akong alam. Tulad ng kung bakit lumalangitngit ang sahig na ito tuwing alas 7 at kung anong drawer ang pinaglilihian ng mga susi. Tumaas ang isang kilay ng kaharap. Cute, anila, pero hindi yan nasa job description. Bago pa lumalim ang litanya, bumukas ang pinto. Dumating ang abogado, maayos ang suit, may dalang envelope na kulay krema, may naka-emboss na selyo. Last will. Kumunot ang noo ng tatlong magkakamag-anak, nagkatinginan na parang may kaba na hindi inaamin.
"Para ito sa scheduled reading," paliwanag ng abogado, kaugnay ng yumaong si Don Leonardo. Tumikhim, itinuro ang portrait sa pader ayon sa huling habilin. "Pwede bang mamaya na, attorney? May interview kami." Tinapunan ng magalang na tingin ng abogado ang lola saka humarap sa grupo. "Talaga ngayon po, pinatawag ang lahat ng may stake sa bahay."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Naupo ang lahat, kumapal ang katahimikan. Inilabas ng abogado ang dokumento, dahan-dahang binuklat at sinimulang basahin. Nakadikta ang paunang salita. Pasasalamat sa mga kasamang nag-ukit ng buhay sa lumang tahanan, sa mga dahon ng akasya sa labas na sumilong sa maraming merienda at sa isang pangalang binigkas niya ng may bigat. Merced. Napatingin ang tatlo sa lola. Mapalata ang isa. "Merced?" "Ang sabi rito," patuloy ng abogado, "ang aking tahanan, lupain at ang mga kasangkapan sa loob ay ililipat sa taong pinaniniwalaan kong tunay na nag-aalaga ng tahanan na ito, si Merced Santos." Nabitiwan ng isang babae ang ballpen, kumalansing sa sahig. "Imposible," bulalas ng isa. "Siya, aplikante lang." "Hindi po siya aplikante," salo ng abogado mahinahon. "Siya ang legal heir ayon sa testamento." Natahimik ang sala na parang sinilaban ng lamig ng kapis. Parang biglang narinig ng lahat ng tiktik ng orasan. "Paano nangyari yan?" tanong ng isa, halatang nabibiyak ang boses. "Attorney, kami ang pamangkin." "Nasa huling habilin," sagot ng abogado, "at may affidavit of witnesses at medical certificate kung kailan at paano ito nilagdaan. Walang coerce, malinaw ang isip." Tinignan niya si Merced. "Ma'am, kung maaari, kailangan ang pirma ninyo sa acknowledgement ng paglipat." Tumango ang lola, bahagyang ngumiti at marahang inilapit ang upuan sa mesa. Inilabas niya mula sa bag ang maliit na panyo. Pinunasan ng ballpen na inabot ng abogado at dahan-dahang pumirma. Habang dumadaloy ang tinta, parang pinaluwag ang mga hibla ng kurtina at pumasok ang mas malamig na hangin. Sa gilid ng mesa, nakapatong ang lumang bungkus ng susi, badges ng lumipas. Isa-isang tumigil ang mga tingin doon.
"Wait!" Nanginig ang boses ng isang pamangkin. "Kailan naging kay Merced ang bahay? Sino ba siya sa tito namin?" Hindi tumingin ang lola sa kanila. Tumingin siya sa portrait. "Hindi ako dugo," marahan niyang pinaliwanag, "kundi kasama. Nag-alaga siya ng hardin nung bata pa siya, nag-asikaso ng gamot nung humina ang tuhod ni Don Leonardo at higit sa lahat, siya ang nagtiyak na ang bahay na ito ay hindi nagmistulang museo, puno ng alikabok pero walang alaala. Nung panahon ng walang dumadalaw, dinala niya ang mga batang kapitbahay dito para magbasa sa lumang library. Nung bumagyo, siya ang nag-akyat ng mga album ng pamilya para hindi mabasa. Sa huling taon ng Ginoo, siya ang karamay sa kape at kwento. Sinabi niya sa akin na ang bahay ay tahanan kapag may taong marunong pakinggan ang sahig at pader. Siya ang nagturo noon sa akin. Ang sabi niya, 'Aba, parang ikaw na ang tunay na may-ari.' Kung ganon," tigas ulo ng isa, "bakit ka nag-apply na kasambahay?" Napangiti ang lola, hindi sa pang-aasar. "Dahil iyon ang posisyong alam niyong may puwang sa inyo. At dahil kung papasukin man ako rito, gusto kong marinig ang tono ng mga tao bago ang alinmang papeles." Napayuko ang isa sa mga pamangkin. Parang bumulong ang kahoy sa ilalim ng sapatos nila. "Ingat lang." Tinapos ng abogado ang paliwanag. Kailangang ayusin ang titulo, ang tax declaration, at ang formal turnover ng mga susi at dokumento kasama ang city registrar. Ipinakita niya ang folder Last Will at ang checklist ng hakbang. "May karapatan pa rin kayo sa mga personal na alaala," dagdag niya sa mga pamangkin, "pero ang pasya ng testator tungkol sa bahay ay malinaw." Walang sumagot. May kumalahati ang dibdib sa init at lamig ng hiya.
Nagpasalamat ang lola sa abogado at sinenyasan ang isa sa staff ng law office para iwan muna ang kape. Umupo siyang muli sa harap ng mesa, itinabi ang bag at marahang hinarap ang tatlo. "Ngayon," anya, banayad ang tinig, "usap tayo ng may respeto. Walang yabang sa salitang respeto, kundi paanyaya. Kung gusto ninyo ng kasambahay, maghahanap tayo together. May maayos na sweldo at SSS. Kung kailangan ninyo ng access sa mga gamit, gagawa tayo ng schedule. Pero dito, sa bahay na ito, wala nang sisigaw ng references para ibaba ang pagkatao. May tanong? May mungkahi?" Maingat na nagtaas ng kamay ang babaeng kanina ay masungit ng tanong. "Tita, Ma'am Merced, pasensya na. Napagalitan kami ng lola namin noon kapag maingay sa sala. Parang naipamana namin sa ibang tao." Napangiti ang lola. "Naiintindihan ko," sabi niya. "Ang bahay na ito ay sanay sa mahiyaing yabag, pero matututo rin itong tumanggap ng tawa." Tinapik niya ang mesa. "Simulan ninyo sa paghingi ng kape sa tamang tono.
"Pwede po bang makahingi ng kape?" Tanong ng isa, totoo ang diin. "Pwede," sagot niya, sabay tawa ng marahan. "Kasi gusto kong matikman ninyo yung blend ni Don." Lumambot ang hangin. Dumating ang maliit na tray ng kape at biskotso. Habang umiinit ang tasa sa palad, nagsimulang magkwento ang lola kung paanong bawat cabinet ay may sariling hinga, kung saan naririnig ang pabulong na iyak ng ulan sa ilalim ng bubong, kung bakit hindi pinapalitan ng pako sa isang lumang pinto kung hindi mo muna hinahaplos ang gilid. "Itong susi," anya, inabot ang bungkos, "hindi lamang bakal. Paalala rin ito na ang pagbubukas ay trabaho ng may kabaitan." Hinaplos niya ang lumang tornilyo ng susi na may nakasulat na maliit na titik. L para sa library, H para sa hallway. Ipinasa niya ang iilan sa mga pamangkin. "Sa inyo ang alaala, sa akin ang pananagutan. Pero pwede nating hatiin ang pag-aalaga." Gabi na nang matapos ang pag-uusap, naglabas ang abogado ng huling papel, Acknowledgement of Possession. Pumirma ang lola, pinirmahan din ng mga saksi sa likod. Nang matapos, tumayo siya, tumingin sa portrait at bahagyang yumuko. "Salamat," bulong niya, hindi sa impluwensa, kundi sa tiwala. "Hindi ka nagkamali." Sa mga sumunod na linggo, nagbago ang ugali ng bahay. Binuksan ang bintanang matagal ng sarado para pumasok ang liwanag. Naayos ang garden na parang unti-unting bumabalik ang tibok. Ginawang community afternoon ng isang Sabado. Open reading sa library para sa mga batang kapitbahay. Ang tatlong pamangkin na unang pumasok na may dalang pagmamataas ay bumabalik ngayon na may dalang pandesal at papel. Tumutulong magtahi ng kurtina, natututo ng tamang pag-aangat ng lumang gamit. Sa sala, nakalagay sa isang maliit na mesa ang plaka mula sa munisipyo. Heritage House, Custodian Merced Santos. Sa ibaba, maliit na nakaukit. Bukas sa mga marunong respeto. Isang hapon, bumalik ang lalaking interviewer na unang nagsabi ng references. Bitbit ang isang frame na may lumang larawan, si Don Leonardo at isang batang kasambahay na nakangiti sa hardin. "Nakita ko sa attic," anya, halatang may hiya. "Baka gusto nyo." Tumingin ang lola, tinanggap ang frame at napangiti. Daig pa ang sandamakmak na paumanhin. "Salamat," sabi niya. "Ipapako natin sa may pasilyo. Paalala yan na ang bahay ay nagtatagal kapag ang naglalakad dito ay marunong magbaba ng boses." Sa dulo, simple lang ang nangyari.
Pumirma ang may karapatan, humingi ng tawad ang nagkamali, natuto ang bahay. At kung may bagong darating pa na mag-a-apply, hindi pakita ng references ang unang maririnig, kundi "Magandang araw, anong nais ninyong iambag sa tahanang ito?" Sapagkat ang pinakamalaking pirma na nagbukas ng mga pinto ay hindi tumira sa papel. Tumira ito sa paraan ng pagtingin nila sa isa't isa. Ngayon, usap na sila ng may respeto.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!